Guys, yung pangarap kong ibon, makukuha ko na dahil sa palitan ng ibon o swapping o C2 sa ating kaibigan. Maya ko na sabihin kung sino yun, secret. Guys, samahan niyo ako kung anong ibon yung nakuha ko o ang ibon na kapalitan ng ibon ko pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap.
Yo.
Hello guys, bago tayo magsimula, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Guys, kanina nga sinabi ko sa ating intro, makipagpalitan tayo ng ibon sa ating kaibigan. Kaya ihahanda natin tong mga Sesto box kung paano ba mag-inbox ng mga alaga natin dito sa Sesto. Tara guys, samahan niyo ako. Mabilis lang to. Yan nga guys, nakagawa tayo ng apat na box na Sesto. Guys, lalagyan natin to ng masking tape yung buong katawan niya. Dahil mag alas 3 na, magkape tayo guys. Nagutom ako, grabe. Nakakapagod din pala gumawa ng Sesto box para sa ating mga ibon. Siyempre, samahan pa natin to ng donut. Pambara.
Wow.
Guys, kuha na kayo ng kape hanggang nanonood ng YouTube channel ko. At isusunod na natin yung balutan tong Sesto box ng masking tape. Mabilis lang to guys. Tara!
Yan guys, nalagyan na natin ng masking tape yung buong box at nalagyan na rin natin ng daanan ng ibon sa ibabaw. At ang isusunod natin dyan, lalagyan natin ng butas yung bandang taas para sila ay makahinga guys. Yung bandang baba hindi na natin lalagyan ng butas kasi alam naman natin yung ibon natin, mahilig mangatngat yan. Para hindi sila makatakas, doon lang natin lalagyan sa taas guys ng butas at makahinga sila na maayos. Dadamihan natin dun sa taas magbutas. Pagkatapos natin maglagay guys ng butas, kukunin na natin yung mga ibon natin na i-inbox natin kasi malapit na dumating yung rider na magdadala ng ibon sa atin at yung magpipick up din ng ibon ko. Guys, ito na yung ibon natin na i-inbox natin. Kukunin ko na to. Kuha muna tayo ng first 5 para ilagay natin sa Sesto box. Guys, ito na sila. Ang first 5 natin. Guys, kukunin natin yung mga serial number ng ibon natin para malaman natin kung sino yung mga na-out natin na ibon natin na alaga kasi nakalista yan sa mahiwaga nating logbook. Mabilis na listahan lang to guys, kaya samahan niyo po ako. Tara!
Yan guys, tapos na yung first 5 natin. Kuha ulit tayo ng second first 5 ulit para inbox natin ulit ang ibon. At syempre, kukuha na natin ulit yun ng serial number para alam natin kung yung mga anong ina-out natin na ibon o alaga natin. Ito na yung second batch natin para inbox guys. Halos lang in-out natin guys, blue, move, bio, at isang green. Ito na yung Thunderbirds natin guys na i-inbox. Tatlong piraso lang sila sa isang sesto box guys. Dapat wala, apat-apat yung lagay ko, no? Nakalimutan ko. Dating proseso pa rin guys. Kunin natin ulit sila ng serial number bago ilagay dun sa sesto box. Guys, ito na nga yung ibon. Dumating na. Naibigay na natin sa rider yung ibon natin. Yung pang-apat na ano, hindi ko na na-videohan kasi malayo pa ang panggagalingan ng rider natin sa Agono, Rizal. Guys, sabihin ko na sa inyo kasi yung kapalitan natin, si Boss Bin Sosa.
Nice.
Marami na nakakilala sa kanya, alam ko eh. Yung naghatid ng ibon guys, kapatid ni Bin Sosa at bayaw niya. Siyempre hindi mawala yung picturan. Maraming salamat sa paghatid ng ibon sa akin. Keep safe po sa pag-uwi. Guys, mag-outbox naman tayo ng hinatid sa ating ibon. Guys, tingnan nyo rin itong sesto box ni Boss Vince, oh. Pagka-package niya. May balot din yung masking tape. Tapos ang butas din nasa taas din guys. Guys, ito na unahin natin. Ano kaya ang laman nito?
Ang ingay ng aso namin, tahulan ng tahulan guys. So guys, kukunin ko na yung ibon sa loob. Kulay puti siya. Lakihan natin yung butas guys, hindi ko makuha. Ito na guys. Aray, aray. Aray guys, nangagat. Grabe. Aray ko. Grabe ang kagat. Ayun guys. Bakat ang tuka sa aking kamay guys. Ang sakit. Grabe. Grabe pa mga kagat to guys. First time. First time na ibon. Ang sakit mga agat guys. Kumakapit. Kuha muna ako ng gloves guys. Sana hindi tumalab yung kagat dito guys. Sa sakit. Grabe talaga. Kakatil to guys yung pinalit sa atin ibon sa mga Alps to ko. Ito na guys, kukunin ko na. Kumakagat pa rin guys, sakit. Grabe, aray, aray. Aray ko, aray, aray. Pusa, sakit, aray. Ang sakit guys, nangagat pa rin. Boss Beans, ang sakit ng pa-welcome sa akin ng ibon mo. <laughs> Ang sakit talaga guys, aray. Eh, nailagay na natin sa ano, hawla guys. Oh, sakit. Ang tapang pala nito. Musta kaya isa? Pangagat din kaya <laughs> yun. Grabe. Unang ibon natin guys. Unang agat sa atin. Grabe. Sugat ka agad. Isusunod ko na yung isa guys. Sa sakit talaga. Ang update. I-open ko na guys yung isa. Sana wag na mamagat. Parang gusto ko na bitawan kanina to eh. Ang sakit talaga. Akala ko ang bait nito. Grabe mga agat. Kapit sa laman guys ang kagat. Itong isa rin, naku, matapang din guys. Doon pala sa loob ng agat na to guys. Aray ko guys, kumagat din. Ah, aray ko, aray ko, aray ko. Ah, sakit talaga guys. Bumaon. Kahit may gloves, dapat pala tela ang ginamit ko.
Ang sakit guys. Boss Vince, ito na yung mga ibon mo. Ang sakit mga agat, grabe. Pa-welcome sa akin, kagat. Cockatiel Lutino to guys. Itong ibon, ang ganda. Kulay puti. Ito yung isa sa pangarap kong ibon guys. Nakuha na natin. I-open na natin tong isang box guys. Ang laman yata nito, Alps 2. Mukhang nanunuka rin guys. Ito na, Violet, Opa, Post Dan. Itong isang binigay sa atin ni Boss Beans. Maraming salamat Boss Beans sa ibon. Dito natin sila ilalagay guys. Itong nasa baba ilalagay natin sa taas. Para yung cockatiel natin, dito natin ilagay. Guys, ito na yung cockatiel natin. Welcome kay Kiko at kay Kikay. Binigyan na natin sila ng pangalan. Lutino, Cockatiel. Isa sa mga pangarap nating ibon guys, nakamit na natin. Marami pa tayong mga pangarap ng ibon. Sana makuha rin natin yan guys. Salamat ulit kay Boss Beans sa palitan namin ng ibon. At di ko makakalimutan yung pa-welcome ng ibon mo sa akin, Boss Bean. Bago tayo magtapos guys, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po ulit si OMAR26, nagpapasalamat sa inyo. God bless us all. Salamat guys! Keep safe sa inyong lahat.